Naku po, dapat pala sa ilalim tayo guys. Umakyat. Tang.
Ano yan, switch?
Yung switch. Nandiyan na rin yung ano, yung keychain. Tapos yung sticker.
Din siyang brand guys ah. No brand.
Ay, gagawin bulitas. Wala. Good afternoon guys. Ngayon pupunta tayo ng Pasig. I-deliver na natin tong Ohlins, yung sa tropa nating seaman, kay Klein. So di ko na pinalalamove guys, baka ano pa ang mangyari. <laughs> Guys, uh, gamit tayo ng mapa. Di ko di kasi kabisado dun guys sa Pasig eh. So magsa side quest muna tayo guys. Deliver natin to. Deliver muna tayo ng pyesa. Bukas din pala guys, dating ng dating ng C N C swing arm natin guys. So idudugtong ko na lang dito sa video na to yung unboxing natin, saka yung pagkatapos niyang ikabit guys. Yung swing arm na in-order natin guys, uh, parating na bukas. Budget meal lang yan guys. Um, King Racing na C N C swing arm na pang Giorno. Tapos no brand siya guys. Wala siyang brand na nakalagay kaya mura. Tiwala naman tayo sa quality. Uh, pagdating sa Thailand guys, yan. Pagdating sa made in Thailand ganyan, tiwala naman tayo sa quality ng parts nila. Kahit sabihin na walang brand siya, uh, C uh, ano pa rin, C N C pa rin guys, made in Thailand. Yun pala guys, uh, December seven, Sunday, dyan sa Libis, gaganapin ang Grand Tambike ng Honda Giorno Crew. So guys, ano, ano pang hinihintay nyo guys? Um, sali na kayo sa Honda Giorno Crew. Sa mga may Giorno dyan na wala pang grupo, Honda Giorno Crew na kayo guys. Uh, mas solid, uh, mas, mas solid yung mga sponsors, uh, acting sa Tambike. Yan, search nyo lang sa Facebook, Honda Giorno Crew or Giorno Crew. Yan, search nyo sa Facebook guys, Giorno Crew. Uh, message kayo doon, message, message nyo si Sir Dwight or Sir Ian kung paano makasali sa Giorno Crew. First time ko lang ding dadaan dito guys, papasok ng Pasig. So kaya ako kaya ako nag-vlog guys. <laughs> Sa mga first time na pupuntahan natin guys, binibideo natin yan. Sabi dito sa mapa, puta kulay red. <laughs> Aabutin na naman tayo dito ng siyam-siyam. Ito guys yung ano, uh, yung Ohlins nasa harap natin. Di kasi kasya yung box ng ano, Ohlins sa U-box ng Giorno. Tapos yung switch na in order niya, yung sunpan headlight on and off, nandito rin guys sa bag na to. Ayun o.
Bakit ko i-deliver imbis na Lalamove na lang? Guys, wala din ako tiwala guys, baka mag-abono tayo eh. <laughs> Baka matsambahan tayo ng ano, alam nyo na guys, yung may topak na rider. Sana magkano rin ang abono ko kay tropa. Twen- mga twenty-seven K o twenty-seven K, twenty-eight o twenty-seven, mga ganun guys. Kuha niya kay Sir Pandoy ng twenty-six five hundred. Tapos uh, yung Sunpan naman one K. Sunpan switch one K. Iba yung ano natin, yung Profender natin, napaaga. Dahil kay tropa yun guys. <laughs> Pinahiram tayo ng pera para magka-Profender. Ang totoo nga guys, um, December ko pa balak bumili ng Profender. Siyempre pag December mapera tao, no? Doon ko palang balak. Eh sabi niya, pa, ano, pahiramin muna kita, uh, kahit kailan mo na ibalik. <laughs> Kahit December o next year mo na ibalik. Sabi ko, sige. <laughs> Baka kasi magkaubusan ng stock, 'di ba? Di naman siya mauubos pero tumagal ganun. Alam mo naman December maraming order, kaya napilitan tayo mag-Profender. Ayun nga guys, uh, for today's video, uh, delivery rider muna tayo. <laughs> Delivery rider muna tayo ng pyesa ng tropa. Siyempre pang Giorno rin. Related pa rin sa content natin. Kung kailangan nyo ng legit Ohlins na mura, kay Sir Pandoy kayo dumiretso. Matatawaran nyo pa yan yung twenty-six five hundred. Makukuha nyo pa rin twenty-six yun. Kung tatawad kayo. <laughs> Nakakahiya din kasi tumawad eh, di ba? Kaya, yun. Yung switch guys, kuha na rin kayo ng switch guys. Nagkakaubusan na yung switch. Rare yung switch na yun. Ito gamit, gamit ko ngayon D R L lang oh. Wala yung, wala yung low beam natin. D R L muna. Pwede naman eh. Uh, about naman dito sa throttle, uh, update tayo sa throttle. Okay naman guys, sasanay na ako sa throttle. Noong una kasi puta, parang ano eh, ang lakas niya. Ngayon nasanay na tayo, ang tansyahan yung piga. Yun, parang normal na lang, parang stock na lang siya guys. Yun guys, malapit na tayo. Nasa one point three kilometer na lang. Kung walang traffic guys, siguro ten minutes lang yung biyahe dun. <laughs> Masikip din pala dito, saka yung gilid ng kalye mat matubig. Wala talagang perpektong city guys eh, no? Ano lang talaga, Taguig. B G C Taguig. Ilog Pasig. Ayan guys, nasa Ilog Pasig na tayo.
Ilog Pasig o Marikina? Magkadugtong lang ata yun eh. Puta, pabalik guys, bugbog. Di tayo makaka ano ng pabalik ah. Makakauwi ng maayos. Mukhang mag-U-turn tayo guys. Kasi ano eh, oh, walang tawiran dito. Nakalagay dito sa mapa, iikot tayo. Ito na ata yung Ortigas Up. Yung daan din na pataytay. Pag diniretso niya yan, pataytay din. Patay, pataytay Antipolo sa likod natin. So, kailangan natin pumwesto na sa left side para makaikot. Naku po, dapat pala sa ilalim tayo guys. Umakyat. Tangina. Malayo tuloy ng ikot to. Dulo pa. Visit naman. Sadyang di natin talaga alam guys. First time eh. Tira mo guys oh. Dahil sa flyover na yan, ang layo ng inikot natin. Nakapag long ride sa malapit, visit. <laughs> Ang bad trip eh no. Di talaga natin alam. Ikot tayo dito, sabi ng mapa. Buisit na yan. <laughs> Nag long ride sa malapit eh no. Malapit na yun eh. Ikot na naman tayo. Pero okay lang yan guys. Ganun talaga ang buhay. Wow, para may makontent tayo. <laughs> Ganda dito. Kung mga gabi-gabi tayo nakapunta dito guys, ang ganda dito siguro. <laughs> Kanan tayo dito sabi ng mapa. Itong mapa kasi na ito, ewan ko kung naglalag ba eh. Hindi man lang mag ano eh no. <laughs> Sinisi pa yung mapa sa katangahan eh no. Hindi man lang magsabi na malapit na. Yun, nakaikot din. Dire na. Malapit na tayo, dire-diretso na lang. Nandun tayo sa kabila kanina eh. Baka magtaka si Tropang Klein, no? Ang tagal nun. Sana thirteen kilometer lang ah. Klein, naligaw yung ano mo, Ohlins mo. <laughs> Ay, stop ako na, Klein. Di na ako pupunta dyan. Akin na yung Ohlins mo. <laughs> Eh, malapit na tayo guys. two point one kilometer. Nakaikot din si Giornok. Unang tapak ni Jo, ay unang gulong ni Giornok doon sa Ortigas. Dire-diretso lang tayo.
Parang di gumagalaw yung mapa natin ah. two minutes, five hundred kilometer. Ito guys, nandito na tayo. Ayan na, dito na ako. Dito ba yon? Diyan, diyan. Guys, nandito na tayo pero hanapin pa natin yung street. Charleston nakalagay eh. Sakit ng likod ko ah. Charleston Building. Ang ganda dito. Building nine. Tara. Ano pre? Putik din. <laughs> Ay. Naligaw pa ako.
Ano sabi ng guard?
I D lang kinuha.
Tropa ko nga pala. Yan.
Ay, uh, basta.
Jack Jack. Gusto din bumili ng ano, Giorno, matagal na.
Sa Iloilo din siya.
Hindi. Mindanao. Pero
Pabil pabilan mo na. <laughs> Ito guys. Gagis, kumabara yung switch.
ano yan, switch?
Yung switch. Andiyan na rin yung ano, yung keychain. Tapos yung sticker.
Shout out, Boss Pandoy.
Check mo muna.
Huwag na.
<laughs> Boss Klein, ito na ang tropa nating Marino. Na-deliver na natin tong Ohlins. Saka yung switch. Ito guys yung Ohlins. Ay. Ohlins. Legit Ohlins kay Sir Pandoy syempre. Ayan. Legit Ohlins yan guys. Nang-deliver na natin kay tropa. Yun guys, na-deliver na natin. Yung kasi guys, uh, si Klein, seaman yon, tapos taga Iloilo. Bali, konti pa lang yung may Giorno sa Iloilo, tapos shop doon na nagtitinda ng mga parts ng Giorno. Dito lang talaga sa Manila, dyan kay Sir Pandoy sa Taytay. Wala na. Kaya nagpasabay siya sa atin. Yun guys, pabalik na tayo ng Marcos Highway. So dito na lang din guys natin tatapusin tong video na to. Idudugtong na lang natin yung sa C N C swing arm natin. So yun lang. Yun guys, nandito tayo sa trabaho natin. So dala ko na yung budget meal na C N C swing arm natin. Saka yung uh, C N C knob natin para sa Profender. So ano pang hinihintay natin? Unbox na natin guys. Ito guys, Shopee Gaming lang ulit tayo. Galing nga pala to sa Thailand. Uh, King Racing. King Racing Performance. Yan. Yan guys oh. Thailand. Siyempre. Color black.
Oops, bigat. Ito siya guys, um, kulay black, tapos may ano siya, pagka-silver siya sa C N C cut niya. Bali, parang two-tone siya, no guys, oh? Two-tone ba tawag doon? Kala ko guys, all black siya. Pero, putik ang ganda guys. Solid, no? Sulit, sulit yung ano natin dito, four five. four five ko itong nakuha sa Shopee guys. Tiningnan ko kahapon, uh, after natin makauwi sa bahay nun, tiningnan ko. Nag-ano siya, nag three six siya. Sale siya nun. Kaso nga lang, color silver. Tapos yung black nila out of stock. Tapos kanina, pagka-check ko, uh, sinend ko sa tropa kung saan ako umorder. Nag-ano na ulit siya guys, nag four nine yan. four nine, tapos may stock na ulit yung black. Kung may magtatanong ng link, ilagay ko dyan sa comment section. Sa baba, o kaya sa description. Para doon na kayo umorder kung gusto nyo ng ganito. Wala din siyang brand guys ah. No brand. Wala siyang nakalagay. Kaya budget meal siya. Wala siyang brand eh. Tapos meron siyang tatlong spacer. Spacer ba tawag dito? Pang-bracket. Para sa tambucho. Two. Three. Tapos, ito yung Allen bolts niya ng bushing para maidugtong dito guys. Try natin. Yan. Ganito siya. Yun. Putik na yan. Ang ganda. Mga C N C cut to. Yan, ganyan siya guys. Yung mga tornilyo niya. Pero mamaya ipapakabit na lang natin. Naku po. Yun pala, lima. Kinabahan pa ako guys. Ito pala isang tornilyo. Bali, two, four, limang tornilyo siya guys. Para sa bushing yan, ganyan. Tapos yung isa naman natin guys. Yung isa naman natin guys, pang Profender. Ito guys. Shopee lang din to. Um, actually, ano nga to eh. Hindi siya made in Thailand eh. Shop, ano? China guys. Nakuha ko lang siya ng two hundred sixty? two hundred sixty. Nag-sale kasi guys, as ginamitan ko ng voucher. Dalawa yung laman niya. Ayan. Ayan oh. C N C din to guys. Quality. Ayan. China oh.
Made in China. Dalawa oh. Pakabit natin mamaya uh, after work. Diyan sa shop na madadaanan natin. Uh, saan ba banda yun? Sa Masinag yan. Bandang Masinag na lang guys. Swing arm lang naman to guys. So, hindi naman gagalawin yung kaha ni Giorno. Swing arm lang. Alam na nila yan. Yun nga din guys, uh, sa, sa, sa nakapansin ng audio natin sa pagbablog, sa pagmamotovlog, uh, di ba masyadong rinig yung ingay ng sasakyan, yung hangin. Ang totoo kasi guys, yung camera natin, bulok na guys, GoPro Hero eleven. Um, pag nilagyan ng mic, kusa siyang namamatay. Yung mic na audio, old school kasi yun guys eh. May mga jack. Tapos ano, pag nilagay, kusa siyang namamatay. Pero kahit bago yung battery mo, o kaya uh, may laman pa yung battery mo, may percentage pa, kusa, kusa siyang namamatay. Pag nagbablog tayo sa kalagitnaan, biglang namamatay yung GoPro natin kahit walang mic. Ayun ang, tapos ang tagal din buksan. Minsan ano, maabot ng isang araw bago mag-open ulit. Tapos napanood ko sa YouTube yung troubleshooting ng GoPro Hero eleven hanggang twelve ata. Ganun ang issue. Kinakapos sa power. Kaya balak ko bumili ng uh, D J I. Kahit yung Action four or five na siguro. Yun kasi yung mic nun, parang Bluetooth na yung mic nun eh. Di ko sure guys ah, kung paano mag ano ng mic dun. Pero siguro by next year, may bagong camera na tayo. I-improve natin yung audio sa mga nakapansin. Huwag kayo mag-alala guys. Next year, o kaya ngayon bago matapos tong taon, uh, nakabi- makabili na tayo ng camera. So yun guys, pakabit na natin. Tingnan niyo yung swing arm, stock swing arm ng Giorno. Ang hirap linisin yan guys, yung kulay na yan. Uh, dahil may C N C na tayo, <laughs> maganda na siya tingnan.
Ay, ano kayo, yung switch ng ano?
Nagtabas pa ng dipstick guys. Bakit ganun? Hindi siya plug and play. <laughs> Ito yung problema guys. Yung dipstick hindi kasya dito. Ayun o. Sakto naman siya. Pag nilagay na yung dipstick, alanganin na. Yung stock na di yung stock na dipstick ng Giorno. So, bakit kaya? <laughs>
Nasa mga sa mga tropa mo, stuck din.
Yun guys, papalitan na natin tong plastic na knob ng Profender natin. So guys, um, allen na pinakamaliit. Ito. Tandaan nyo lang yung arrow na to sa number eight nakatutok. So, hawakan nyo lang na ganyan. Ayan. Ay, gagawin bulitas. Wala. Yung bulitas, yung bulitas, babe. Saan tumalsik? Yun, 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 yun. Tumalsik pa guys yung bulitas. Ay, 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 gago. Ay, ay, yan. C N C knob natin guys. Dalawa yan, oh. May extra tayo. <laughs> Sa number eight siya. Number eight. Yan. Yung araw na to, number eight. Doon na natin siya itututok guys. Yan siya. Ito yung stock guys. Plastic. Ito yung C N C natin. Sakto lang ba? Pag number eight nakatutok. Okay naman. Dali lang maglagay guys, no? Basta yung bolitas guys. Ito na. Huwag nyo iwawala. Ayan. Kagaya kanina, tumalsik. Ayun. Pumipitik-pitik na siya. Ito na ang itsura niya ngayon. Ito na guys, yung C N C swing arm natin. Pogi ba guys? So, nagtabas nga pala ng dipstick guys. Binawasan yung plastic. Ayan o. Para pumasok. Tapos nanood din kami sa TikTok sa mga Thailand doon. Ganon din ang ginawa guys. Kaya ginaya ng mekaniko doon. Tinabasan din. Yan. Pogi ba? Di na mahalatain guys eh. <laughs> Black lang. Yan lang gusto ko sa kanya, kulay black. Siyempre pogi na siya. So ito naman yung C N C knob natin sa Profender. So ayan oh. China lang pero pogi no, C N C. Pogi yan guys, bagay na, hindi na plastic no. <laughs> So yun lang guys. Uh, like, comment, and subscribe sa channel natin guys. December seven kita kits sa Grand Tambike ng Giorno Crew. Yun lang.